Paano po malaman ang Facebook account ng jowa or asawa or ng partner po natin? So, tanong yan ni Lods dito sa isang tutorial natin. So, dito po sa tutorial na to mga Lodis, so may ituturo po ako sa yung simple trick po para po malaman po natin kung mayroon po bang ibang Facebook account na ginagamit yung ating mga partner. So, ganito lang po Lods ang inyong gawin. So, bago po tayo magsimula mga Lodis, ang gawin nyo po ay kuhain nyo po ang number ng inyong mga partner. Kuhain nyo po lahat ng number na ginagamit niya. Tingnan nyo po kung ano po ang number. Kahit po walang password, kahit hindi nyo po hawak yung SIM card or yung cellphone nila, basta alam nyo lang po yung number, okay lang po yan. And then, kung mayroon po siyang mga email na tinatago or yung mga email niya po, pwede nyo rin pong kuhain yan kahit wala pong password, kahit email lang po, okay lang po yan mga Lodis. So gagamitin po natin yan para po hanapin natin kung mayroon pong nakakonect or ginagamit po yan sa Facebook. So pag okay na po, ang gawin nyo, open nyo po ang inyong mga Facebook apps. And then dito sa inyong mga Facebook apps, dapat po walang nakalagin ditong account. So kung may nakalagin po, ilog out nyo po muna. And then ganito po ang lalabas niyan. Ngayon, pag ganito po ang lumabas na, i-click nyo po itong forgot password. And then, mapupunta po tayo dito sa Find Your Account. So, dito po sa Find Your Account, may dalawa po tayong option na pwede natin gamitin para i-search po ang Facebook. Una po ang mobile number and then ang email. Okay? So, dito mga Lodis, kung email po ang gagamitin nyo, i-click nyo po yung search by email instead. So, ang gagamitin ko po dito ay mobile number, kaya hindi ko na po kailangan po mag-switch pa. So, ngayon mga Lodis, yung sinasabi ko po, ang gawin nyo po, halimbawa po alam nyo po ang number or mayroon po sila mga tinatagong number, ilagay nyo po dyan mga Lodis dyan, okay? Or email po, ilagay nyo po yan dyan. Halimbawa po, itong number na to, pag once po nalalagay nyo na po yung number dyan, i-click nyo po itong continue. And then, pag kinontinue po, lalabas po ito mga Lodis. Yung mga account na makikita nyo po dyan or kung may makita po kayong account dyan, yan po mga Lodis ay nakalink or ginagamit po ang number na yan sa Facebook. So di ba po pag nagki-create tayo ng mga Facebook, ginagamit na or nire-required po yung number or ang email po para po makakreate tayo ng Facebook account. So yun po ang titingnan nyo mga Lodis, ang number and email niya, check nyo po, and then ganito po ang gawin nyo. Pag once po may lumabas dyan and then hindi nyo po kilala, ibig sabihin po mga Lodis, mayroon po siyang ibang Facebook account na ginagamit. Okay?